Welcome to Craftcher! Ang pag-usapan natin ngayon ay patungkol sa panghalip. Ang panghalip ay tinatawag na pronoun sa English. Ito ay pamalit sa pangalan. Ito ay kinakailangan upang maiwasan ang paulit-ulit na pagbanggit ng isang pangalan. Halimbawa, si Maria ay pumasok sa paaralan. Masipag na magbasa at magsulat si Maria sa kanyang mga klase. Si Maria ay nakikinig ng mabuti sa mga guro. Kung mapapansin natin, ang pangalan na Maria ay paulit-ulit na nabanggit sa ating pangungusap o sa ating paragraph. Dito naman ay papalitan natin ang ibang pangalan na Maria sa isang panghalip. Katulad ng, si Maria ay pumasok sa paaralan. Imbis na gagamitan natin ulit siya ng pangalan na Maria, papalitan na natin siya ng panghalip na siya. Siya ay masipag na magbasa at magsulat sa kanyang mga klase. Siya din ay nakikinig ng mabuti sa mga guro. Sa ganitong paraan, maiiwasan natin ang paulit-ulit na paggamit ng pangalan kagaya ng Maria. May pitong uri ng panghalip. Una rito ay ang panghalip panao. Ito ay personal pronoun para sa tao o tumutukoy sa isang tao. Kagaya ng ako, ikaw, siya, sila. Pangalawa naman ay ang panghalip pamatlig o demonstrative pronoun sa English. Ito naman ay para sa lugar na kinalalagyan ng pangalan, kagaya ng dito, diyan, o doon. Pangatlo, panghalip pamatlig. Ito naman ay ang indefinite pronoun sa English o para sa bilang o dami na sakop ng pangalan, kagaya ng lahat, madla, sinuman, bawat isa. Pang-apat, panghalip pananong or interrogative pronoun sa English. Ginagamit ito sa pagtatanong tungkol sa pangalan, kagaya ng ano, sino, saan, alin, at iba pa.
Panglima, panghalip paari. Ito ang possessive pronoun sa English o ipinapalit sa pangalan ng taong nagmamay-ari ng bagay. Kagaya ng akin, kanya, iyo, atin, amin, at kanila. Pang-anim, panghalip pamanggit o relative pronoun sa English. Ito ay tagapag-ugnay ng dalawang kaisipan o pananalita, kagaya ng daw, raw, umano, di umano, ani, ay sa ganang akin, oy, o iyo. Pangpito, panghalip patulad. Ginagamit sa pagkukumpara, paghahambing, at pagtukoy ng bagay, salita, gawain o kaisipan. Kagaya ng ganito, ganyan, at ganon. Kung kayo po ay natuto, huwag po nating kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. Salamat!